Balete Drive, Quezon City. Isang tahimik na daan na napapalibutan ng matatandang punong ang mga ugat ay gumagapang sa lupa. Sa loob ng maraming taon, may mga chismis ang mga driver tungkol sa isang babaeng nagpapakita rito, umiiyak, mag-isa at nakaputing damit. Tinatawag nila siya bilang The Crying Lady of Balete Drive. Higit hating gabi na ng isang taxi driver ang pauwi galing sa kanyang huling biyahe. Lumiko siya papunta sa Balete Drive, ang pinakamaikling daan pauwi. Ngunit habang tinatamaan ng kanyang ilaw sa kotse ang hamog, may nakita siyang nagpahinto sa tibok ng kanyang puso. Isang babae nakatayo sa gilid ng kalsada, nakasuot ng mahabang puting damit at natatakpan ng buhok ang mukha. Binagalan ng driver ang takbo, iniisip na baka kakailangan nito ng tulong. Pero pagtingin niya sa rearview mirror, nakaupo na ito sa likod. Basa ang kanyang buhok, parang galing sa ulan. Maputla ang kanyang mukha at puno ng luha ang mga mata. Halos hindi makahinga ang driver. Mahina nitong binigkas, "Pakihatid mo ako pauwi." Biglang kumurap ang mga ilaw ng sasakyan at bago pa siya makapagsalita, naglaho ang babae. Mabilis siyang nagmaneho, kabog ang dibdib, hindi na lumingon pa. Pagdating niya sa isang ligtas na lugar, ang likurang upuan ay basa, parang may taong matagal nang umiiyak doon. Hanggang ngayon, binabalaan pa rin ng mga taga roon ang mga driver. Kung sakaling dadaan ka sa Balete Drive sa hating gabi at makakita ka ng babaeng nakaputi, huwag kang hihinto dahil hindi lahat ng pasahero ay gustong umuwi. Midnight Tales P H. True stories that keep you awake.